Hi mga furson! So meron akong share sa inyo na Tipid Hack Dog Male Diaper. Nakita ko lang din ito sa isang fur mom and syempre ginaya ko na din kasi gusto kong makatipid, lalo na may kamahalan ng mga pet diaper. Ito pa namang si Coco, panay wiwi kung saan saan, kaya talagang dinadiaper ko siya. Potty trained naman siya, kaya lang may times talaga na hindi siya jumijihi sa kanyang potty tray, lalo na ngayon na in heat si Nabi. So eto na nga, ang kailangan mo lang is itong baby diaper, reusable or washable diaper, tape, and scissor. First is gugupitin mo lang yung mga excess sa gilid-gilid and wag mong isama yung garter para hindi magli-leak yung wiwi. And dito nga pala sa isang baby diaper, hinahati ko siya sa dalawa. Medium nga pala ang size nito and sa isang pack ng baby diaper na to is 50 pieces. Talaga naman na makakatipid ka. So far, itong baby diaper na to is hindi naman siya nakakapag-cause ng rashes kay Coco and Nabi. So ayan, after mong gupitin yung gilid, ititape mo naman itong part na to kung saan ka nagupit and make sure na na-tape mo ito ng maayos para hindi magli-leak yung wiwi. Ganon din yung gagawin mo sa isang ginupit mo na kalahati. I-tape mo lang din ito sa part na pinaggupitan mo. Tapos, ilalagay mo na siya sa loob nitong washable pet diaper. Tignan nyo, ang ganda ng design nito, pati yung color. Bagay sa color ng fur ni Coco. And ang ganda kasing tignan kapag ganito yung diaper ng fur babies natin. Meron namang parang pads sa loob itong washable diaper, pero kapag kasi yung fur babies mo ay panay wiwi, hindi carry ng pads sa loob. Kaya need mo pa rin maglagay ng diaper. Katulad nitong gamit ko para hindi mag-leak yung wiwi. So yun lang mga furson, kung gusto mo rin makatipid sa diaper yung fur babies mo, try mo na rin itong Tipid Hack Dog Male Diaper.
Wow, dyan dyan naman. Wow naman. Coco!